Ngayong araw guys ay araw na naman ng linggo at wala na naman pasok si Kailog, kaya ito na naman yung araw ng ating adventure.
Napakarami.
Napakarami namin nakuha ng iba't ibang lamang ilog dito sa spot na ito mga kailog at nakakuha din kami ng malalaking talaba. Samahan niyo ulit kami sa panibago naming adventure. Have a nice day and enjoy watching. Let's go! Ngayong araw manguha tayo ng sihi at gawa ng malaking low tide. Ayan, makikita nyo, malaking low tide sa ilog. Pero dito lamang tayo mangunguha sa mga bangbang. Mga bangbang na kagaya nito, ayan. Tsaka ayan. Madami dito. Gawa dito, madalang nga nangunguha. Ayan. Liliit pa. Doon sa tabing ilog, madami. O, kagaya nito. Oh. Oo. Oo. Dami ang mga kailog. Oh. Oh. Ilang piraso agad. Oh. Yee.
Dilim na doon. Mga kainis. Bato eh. Ang laki. Parang bato.
Yan.
Ah. Oh.
Parang gusto ko pakita ng kapiraso. Huwag. Yun, magputa. Sige,
Oh. Eh.
Ito, maibo. Tama ka rin, hindi.
Nga ba? Nang ilalim.
Yan lang.
Hindi.
Yan lang, dalawang yan. Tatlo.
Yung may... Hindi rin ano.
Ah, wala yan.
Ano ba? Yung may taklob ah.
Hugasan. Ay, nako.
Ito mga kailog, matapos ang halos 2 oras siguro. Ayan yung mga nakuha natin. Oh. Ayan. Maliliit. Tsaka ito pa.
Yun.
Lalaki ng lukban.
Hindi yan simula.
Nasa bubong ko sayang. Nakaplak. Ay, nadalawa.
Isa lang.
Alangan pa yan isa.
Bigyan mo sa inyo yung isa.
Okay na, okay na.
No pa yan.
Okay. Oh, sa laki oh.
Oo, alangan pa yan. No pa yan.
Yan, hindi muna natin mapufood trip ngayon dahil papadala natin to sa Candelaria, sa mga pinsan ko. Yan, have a nice day and God bless you all. Woo!
Bye!
Okay, ingat!
Bye-bye! Ingat!
Kita-kits po ulit tayo sa susunod na video mga kailog. Have a nice day and God bless you all.